Bago ang pagguhong yan, may landslide na rin sa parehong lugar. 16 na taon na ang nakakaraan na ikinasawi ng 24. Yan ang lumabas sa pagsusuri ng UP Nationwide Operational Assessment of Hazards o NOAH na ipinaliwanag ang mga posibleng dahilan ng trahedya. Nakatutok si Chino Gaston.
Ang tila pangangapa nung una sa dilim kaugnay sa nangyaring pagguho sa Maco, Davao de Oro nitong Martes, unti-unti nang naliliwanagan sa gumugulong na investigasyon ng mga otoridad. Ang ugat ng pagguho halimbawa dahil sa matinding buhos ng ulan. Pinakamalakas talaga yan mula January 31 hanggang February 1 batay sa datos ng UP Resiliency Institute Project NOAH. Pero sa tagal niyan, posibleng napalambot niyan ang lupa. Kabilang din ang bayan ng Maco sa flood warning forecast ng NOAH, January 30 pa lang. At ang mismong lokasyon ng Barangay Masara kung saan nangyari ang pagguho, makikitang landslide-prone talaga base sa hazard assessment map ng NOAH.
Nagkaroon ng malakas na pag-ulan, no? In fact, the threshold that we set for the forecast was a minimum of a 75-year rain return. Ibig sabihin nun, yung ganong klaseng ulan ay nauulit lamang every 75 years, no? So matagal ang panahon bago nauulit yung ganong klaseng buhos ng ulan. At nangyari nga yon. At yung mga unstable na slopes, no? 'Di ba pag nandun ka sa dagat tapos nagtayo ka ng sandcastle, nakatayo siya pero unstable siya, 'di ba? So, meron lang konting tulak 'yon, katulad ng buhos ng ulan na malakas para ito ay magiba.
Lumilitaw din sa pagsasaliksik ng NOAH na nagkaroon na ng landslide sa parehong lugar na yan sa Barangay Masara noong 2008 na ikinasawi ng 24. Ang naukang bahagi ng bundok sa litratong ito noong 2008 ay sa mismong parte din ng bundok na gumuho noong Martes. Gamit ang artificial intelligence at mga volunteer mappers, nakabuo ang UP NOAH ng GPS map kung saan makikita ang eksaktong lokasyon ng bawat bahay sa barangay na sana raw ay makatulong sa patuloy na paghahanap sa mga biktima. Makikita din sa satellite images ang itsura ng lugar bago ito natabunan ng landslide. Sa ngayon, hindi masabi kung may kinalaman sa pagguho ang commercial mining operations malapit sa lugar kung saan marami sa mga residente ang nagtatrabaho.
Currently under investigation, landslide hazard prone area talaga, no? Mataas ang panganib. Unang dahilan ay matarik yung lugar, no? And we all know that gravity never sleeps. Patuloy ang paghila ng gravity doon sa kabundukan, ano?
Which makes that area unstable, no? And that's why it is prone to landslide hazards.
Naniniwala si Lagmay na kung hindi praktikal na alisin ang barangay sa landslide-prone area, kailangang may sistema ng paglikas sa mga residente tuwing may forecast ng malakas na buhos ng ulan at masinsinang safety assessment bago sila pabalikin. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston nakatutok, 24 Oras.